Paano kung ang tunay na pinagmulan ng Kurta Clan ay hindi lang basta tragic backstory, kundi may koneksyon sa pinakamisteryosong lugar sa buong Hunter x Hunter universe, ang Dark Continent? Kung sa tingin mo, kilala mo na si Kurapika, baka nagkakamali ka. Sa video na 'to, tatalakayin natin ang isang theory na posibleng baguhin ang pananaw mo sa buong Hunter x Hunter. Kamusta, mga ka-hunters? Isa sa pinakamahiwaga at iconic na tribo sa Hunter x Hunter ay ang Kurta Clan. Kilala sila sa kanilang red eyes na nag-a-activate kapag matindi ang emosyon, pero may isang tanong, bakit ganito kalakas ang effect nito sa Nen nila at bakit parang may sobrang lalim na pinanggagalingan ang kakayahan nilang yon? Ngayon, gusto kong ilatag sa inyo ang isang theory na baka ang Kurta Clan ay may ugnayan sa Dark Continent, isang lugar na puno ng panganib, sinaunang nilalang at kapangyarihang lampas sa imahinasyon. Unang-una, alam natin ang Dark Continent ay puno ng mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng karaniwang tao, mula sa mga sobrang lakas na hayop hanggang sa mga blessings and calamities na pwedeng magbura sa isang bansa sa isang iglap. E paano kung ang Kurta Clan ay isa sa mga tribong mula doon o may dugong nagmula roon? Tingnan natin ang Red Eyes. Hindi lang ito basta genetic trait. Kapag na-activate, parang nagle-level up ng todo ang Nen ng isang Kurta. Hindi lang lakas, kundi parang buong essence nila ang nagbabago. Ang ganitong klase ng transmutation ng emosyon papunta sa enerhiya ay sobrang bihira. Wala tayong ibang tribe sa Hunter x Hunter universe na may ganitong kakayahan sa ganitong antas. Pero kung iisipin mong ang Nen ay may connection sa kaluluwa at emosyon, mas lalo itong nagiging posible. Lalo na kung galing sila sa isang lugar na puno ng raw primal aura, ang Dark Continent. Posible ba na ang Red Eyes ay hindi lang bunga ng intense emotion, kundi isang activation trigger ng isang ancient Nen system, parang Nen version ng Awakening o isang lost art mula sa Dark Continent? At alam nyo ba, may posibilidad na hindi lang ang Kurta ang may ganitong kakayahan. Paano kung may iba pang mga tribo sa Dark Continent na may kanya-kanyang Nen bloodline? Ang Kurta ay maaaring isa lamang sa mga fragments ng isang mas malawak na lahi, mga tribo ng mga tagapangalaga, warriors o maging mediums ng spiritual energy. Ngayon, balikan natin si Kurapika. Hindi lang siya simpleng survivor. Baka siya ang susi para muling mabuksan ang koneksyon sa pinagmulan ng kanilang lahi. Sa kanyang deep emotional connection, unique Nen mastery gaya ng chain jail at judgment chain, at matinding drive para sa katarungan, siya ang perfect candidate para makipag-ugnayan sa sinaunang kapangyarihan ng kanyang mga ninuno. At kung magkataon na totoo nga ang koneksyon nila sa Dark Continent, hindi imposible na ma-unlock ni Kurapika ang isang bagong uri ng Nen, isang Nen na hindi pa natin nasasaksihan. Ikaw, ka-Hunter, ano sa tingin mo? Posible bang may ancestral link talaga ang Kurta Clan sa Dark Continent? At kung totoo nga, magiging game changer kaya ito sa kwento ni Kurapika at sa buong Hunter x Hunter universe? I-comment mo sa ibaba kung ano ang theory mo tungkol sa Red Eyes at kung gusto mong makita si Kurapika na mag-evolve into a Dark Continent level Nen user. Kung na-enjoy mo ang ganitong klase ng malalim na theory, huwag mong kalimutang i-like ang video, i-follow ang ating FB page at i-share sa kapwa Hunter x Hunter fans. Abangan ang next video natin dahil pag-uusapan naman natin ang iba pang tribo na maaaring galing sa Dark Continent. Kita-kits ulit, mga ka-Hunter!